Diligin ko guys ang rubber tree. Ayan yung rubber tree ko guys. Ayan. Buhay na guys, buhay na buhay na. Ayan o. Oh. Oh, ito din guys, oh, may suloy na, may suloy, sabi ng Batanggenyo. Ayan guys, oh. Yan na yung sanga niya. Buhay na. Ano yan guys, pinutol lang yan na sanga. Ah, bali yung puno, pinutol. Tapos ang kaputol, yan ang tinanim ko dyan sa paso. Pero pag putol guys, kailangan patuyuin muna ang dagta. Ito, binalot muna yan ng tisyo tsaka plastic. Pati yung puno doon guys, balutin ninyo ng plast, uh, ano, tisyo tsaka plastic para hindi mabasa ng tubig, hindi mapasukan ng tubig ito niya. Kasi pag napasukan niya ng tubig, mabubulok yan guys. Pag pumasok yan dyan ng tubig, kakapasok pa ganyan, mabubulok yan, hindi mabubuhay. Kailangan balutin muna ng tisyo tsaka plastic. Tapos patuyuin yung dagta niya mga isang araw. Ito sa akin, ano to eh. Pagkaputol, kinabukasan ko pa tinanim dyan sa paso. Kailangan tuyo yung ano, tuyo yung ito, matuyo yung dagta niya para buhay na buhay. Ayan guys, oh. Dati guys, mahal yan pag binili yan, two five yan ang ganyang kalaki, two five. Pero ngayon hindi na gaano. Hindi na yan ano, hindi na yan patok yan guys. Nung pandemic, malakas to. Malakas to sa naghahalaman. Mahal yan pag binili. Pero ngayon hindi na. Dito muna to para hindi muna mabasa ng ulan. Baka mabulok pa ang ano eh, puno eh. Pag buhay na buhay na talaga, pwede na ilabas yan para maarawan. Maarawan, maulanan. Ang pagdilig, simula pagtanim, dalawang beses ko lang dinidiligan sa isang linggo para iwas bulok ang puno. Kasi pag nabulok ang puno, baka mamatay kasi bulok na siya eh. Mamamatay ang puno. Eh ngayon buhay na, ayan na, mayroon ng lumabas na sanga. Ayan, sigurado buhay na yan guys. Pag lumaki pa yan, pwede ko na ilabas yan. Dito ko muna itago yan. Habang hindi pa siguradong buhay na buhay, baka mamatay pa eh. Pero okay naman yan, may ano na, mayroon ng sanga. Suloy, ayan, suloy.
Ayan guys. O, di ba? Ganyan lang pagtanim. O, lalapad pa ng dahon guys, oh. O, ayan. O, di ba? Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Bye bye.